At dahil may nararamdaman tayo, kailangan natin ng bonggang-bonggang diet para tayo gumaling. Ayan. So, napabili tayo ng isda, i-steam natin. Ito daw, shh, ba't ang iingay ninyo, ha? Ang yayabang ninyo, ha? Nangungursunada na naman kayo. Nagpabili tayo ng isda, maya-maya daw ito. I doubt kung maya-maya ito kasi alam ko pula yung maya-maya. Ay! Diyos ko, ang iingay ng mga aso ko. Ay, lettuce, saging, Quaker oats, and then itong ating titerno. Pero itong ginawa namin ay powder lang muna ang nilahok ni Jenny. O, diyan ka muna sa tabi. Wala pang gatas. And then carrots, maganda raw ang carrots. Ang talong naman ay na kahit ano pwedeng gawin. So nagpabili na rin tayo. Beans, maganda raw. So dapat ay mga, ito muna ko na kung pinabili. Tapos ay dadagdagan din natin ng peas at saka iba pang mga beans like mung beans or munggo sa isang araw o balatong. And then fruits na ilan. Etong kamatis ay okay sa liver, yan ang pagkakaalam ko. And then sa kidney pala, hindi ito maganda. So yun minsan ang mahirap. May isang healthy food na hindi bagay sa lahat ng iyong nararamdaman. So mahirap talaga pag maraming iba't ibang sakit. Eto mga kaibigan ay ipapasteam na lang natin. Ayan, para healthy healthy. Hindi naman tayo pwede maglagay ng pagkarami-raming gatas at meron pa akong isang karamdaman. Ako ay lactose intolerant, so bawal naman ang gatas. May kinontak na rin tayo kasi nung may sakit po ang inay, bago siya mawala, ay may kinontak akong nutritionist kasi nahihirapan ng kumain ng inay noon. And meron siya mga tinitimplang mga drinks, mga puree, ay binibigay natin sa inay. And then ngayon, minessage ko siya, sabi ko parang ako naman yata ang ina may kailangan. Ang ginawa niya, hiningi niya yung aking height, yung aking weight, yung aking latest blood chem, yung latest results, or lahat ng results. After a few minutes, nag-message siya sa akin na igagawa niya ako ng diet plan. And then, yun, nagpapagawa na rin tayo sa kanya ng kung anong pwedeng inumin na healthy, na bahagi ng kanyang diet plan. Kung maaaring mauna yon, edi mas maganda. Ala. Ang hirap ng ano. Walang lasa. Lagyan ko na rin mamaya ng konting asukal. <laughs> Ayan. Thank you sa mga nagko-comment ang mga suggestion. In fairness, ina-expect ko merong mga magagalit sa akin na, yeah, di ba, ano, buti nga sa'yo, mga ganun, wala. So nakakaloka na love niyo akong lahat. Wala yung talagang sinisisi ako. Wala yung ibang minumura ko. Wala talaga, kalma as in, oh, kalma. Baby, kalma. <laughs> Kalma. So nakakatuwa, Diyos ko. Thank you po sa inyong lahat. <laughs> Masyado akong nag-expect ng over. Ay, wala naman pala. Ewan natin maya-maya. <laughs> Sana naman ay wala. Ay, butit meron kami din kasama. <laughs> Ayun, oh. Iloca. Ano ba tawag sa inyo, Ilocana?
Cebuana po.
Cebuana. Ayun, na maraming alam na kung ano-ano. Oo. Kahit ano ipagawa mo, go.
Carry, carry yan.
Carry, carry. <laughs> Hindi ko alam kung ano pa tayo. Tingnan nyo nga mga friendship. Nagy-yellowish pa yung ating mata. Hindi naman masyado, ano. Parang medyo clear na ng konti ngayon. Ng ilang araw pero ano eh, maputla-putla na ano. Hindi naman talaga dilaw na dilaw. Pero parang Hagardo Versosa yung peg. Parang pagod, parang laging bagong gising, parang laging bagong iyak. Na medyo manilaw-nilaw nga. Pero hindi ko alam kung nag-improve or what. Nag-ano na tayo? Nagpa-blend tayo kahapon ng fruits. Eto. Papaya shake at saka banana. Inom tayo. Ubusin ko ito, baka naman tayo sikmurain. So yung isang gamot po natin for liver ay 2 hours before breakfast. So nagising tayo ng alas 7, uminom agad tayo, mag-aalas 9 na, ngayon pa lang tayo mag-aalmusal. Alam na muna natin ang tiyan natin at baka naman tayo sikmurain dito. Okay.
Dito okay na po aring ano nyo, pang-steam.
Wow, okay, tama-tama yan. Magkakaalaman kung talagang ano siya. Ay, ano natin? Ilalasa? Ganyan na lang?
Eh, steam po siya eh. Kaya wala, kailangan wala siyang lasa.
Ah, so sige, okay. Akala ko pwedeng budburan ng kahit ano.
Para mas sustansya sa inyo.
Okay, sige, go, go. Pakukudkuran ko sana ng lemon yun. Parang lemon steam fish. Pero parang feel ko baga, parang sasama ang pakilasa ko kapag may asim. Kanina kasi na pagdesisyonan ko na magpasigang, bukod sa steam, magpapasigang ako para sa tanghalian. Pero mabuti na rin naiurong kasi parang ano, parang hindi tatanggapin ng tiyan ko maasim. Parang gano'n. So hanggang ngayon, namimili pa rin tayo ng pagkain. Hindi kagaya dati na kahit, excuse me. Hindi kagaya dati na pwede kahit ano. Yung ngayon parang nag-iinarte yung ating pakilasa. Mahirap. Tapos magastos. Basta magastos.
Tabi ka ng Trixie pa kayo.
Ito na ang ating sarap.
Ah, sarap. <laughs> Bago pa man naluto ang steamed fish and vegetables, wala na naman akong ganong kumain. Kaya halos inutik-utik ko na lamang ito para may pumasok na masustansya sa aking katawan. Ni hindi ko pa rin siya naubos sa tatlong kainan. Ay nako. Ito rin namang saba na ang dami kong nakain sa loob ng ilang araw. Bawal din pala. Sa kidney. Okay sa liver, bawal sa kidney. Nagpaluto na naman ako ng bagong luto ng isda. This time ay sinaing na halos walang kalasa-lasa. Which is dapat lang talaga. But the bottom line is, wala na naman akong ganong kumain hanggang ngayon. Ay nako. Hindi ko din masikaso mga pag-aahit at mga... Di pa ako nakakaligo ngayon. Ayun, so marami nagtatanong, ano ba talaga yung ating sakit? Ano ba talaga yung sakit ko? Ay, huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Kaya nang sabi ko sa inyo, ito sa liver at ngayon nadagdagan ng kidney. Hindi ko na lang tutumbakin kung ano talaga, kung ito ba ay hepatitis, or kung C, or B, or A, or fatty liver, or cirrhosis. Huwag naman sanang cirrhosis. Huwag naman sana ilayo ng 100 layo kung liver cancer or what. Sana naman ay hindi ganun kagrabe. So, ito ay hindi basta na lang pwedeng isalin sa iba. Itong sa akin ay by blood. So kahit magkwentuhan tayo at magtalsikan pa yung laway natin or inuman mo yung basong ginamit ko or nag-touch tayo, nag-hug tayo or what, wala po. Hindi na sasalin to. Hindi contagious ng ganun ka-easy. Ayun. Actually, itong sakit kong ito ay nung college pa ako, nag-aaral ako sa UST, di ba open naman ako sa inyo, hindi ko na maratsahan yun, isang semester na lang. At tayo ay bukod sa nagkaloko-loko, marami tayong mga naging bisyo noon para main sa lipo ng ginagalawan dahil probinsya tayo eh. So medyo naging mahina tayo marupok, hindi tayo nag-drugs. Inom tayo nun, inom, tumatakas sa school, hindi pumapasok, yosi. And then hanggang sa unti-unti ko na natanggal ang yosi, o natanggal ko ng bigla ang yosi, ang inom natanggal ko rin ng bigla, 35, 40 years ago. So noon pa man sa UST, ay na-detect na ako na meron ito. Kaya pag uwi ko dito noon, ay dire-diretso na ako sa ospital. Ang gamutan noon medyo ano lang, easy. Siguro yung estado ng aking liver disease, eh, simple din lang. So Bukod sa ilang gamot, meron din mga lemon-lemon na ano ka lang, sup-sup-sup-sup ng lemon candy. Sino dyan nakaranas ng ganon? Parang esensyale, yung esensyale na gamot. Mga ganon-ganon lang. Medyo nag-yellowish ako nun. Hindi ko na alam kung anong gamot ininom ko nun. And then, nawala ulit. And then, nung nagtrabaho na ako sa Japan, isinugod ako noong 2012 sa ospital. Actually, ang sabi ng doktor nun ay pag hindi nyo dinala sa ospital ito, ay mawawala na siya. So, yun. Palakpakan natin ang Diyos at tayo'y dinagdagan pa niya ng pagkahaba-haba pang buhay. At sana patuloy pa niyang dagdagan. So doon mga kaibigan, ang ginawa doon, walang kain sa loob ng isang linggo. Puro liquid ang pumapasok sa katawan ko. Yun ang ina-expect ko dito. Kasi yung naramdaman ko nun sa Japan, yun din ang naramdaman ko dito. Yung, although mas grabe doon, yung hindi makakain, hindi ka man busog pero wala kang gana. Hanggang sa doon na nga pumasok yung pagtigil ng sigarilyo na bigla. Because wala na akong maramdamang sarap sa sigarilyo. So parang 1-2 days wala. So tinapon ko na and then pagkagaling ko, nagtry uli ako, wala na. Hindi ko na siya nagustuhan. So bigla talaga na after that. Yung nagtatrabaho ko noon, buti hindi ako tinanggal ng aming ano, ng aking employer. So napakabait talaga ng employer ko. Napakabait ng Diyos at yun. Kung nagkataon, hindi na tayo umabot sa Robatology. <laughs> Hindi na tayo nagkakilala. So yun hanggang ngayon, mga katsarang, mahina ako. Actually, nag-try na ako magpadala sa ospital para makabitan uli ng ganun. Parang may nakita ko na, ano ba yun? Parang, nakalimutan ko yung term, parang 4 something. And gusto ko magpakabit nun. Kaya lang, sabi ng doktor, bigyan muna ako ng vitamins na baka sakaling mag-i-improve yung lakas. Sabi ko kasi nanghihina nga ako. Tapos lagi ako inaantok. Ngayon nakakatulog ako. Hindi ako sanay na natutulog ako sa tanghali. Pero ngayon paghiga ko, basta na lang ganun, parang ayoko na munang bumangon. Mahina. Walang lakas. Hindi ako hyper kagaya ng una. Di ba lagi naman tayo halos hyper? So talagang ano, ibang-iba. So medyo natatakot ako, medyo kinakabahan ako. Kasi kung kagaya nung dati, baka hindi kayanin. Kasi ang laki ng gastos nun. Halos konting-konti lang binayaran ko kasi may insurance. Diba? So dito naman PhilHealth lang. Nakakapagsisi nga kung bakit hindi ka daw kumuha ng medical, ano, para mga maxi-maxi care yata yun or something. Eh, nako. Pero yun yata, hindi rin kaya ng pangkaraniwang mamamayan. Ang alam ko doon, mga 25,000, 30,000 per, ang tawag dito, per quarter? Parang ganun, every 3 months. Yun ang alam ko.
So yun. Nahihirapan talaga ako. Kasi, ewan ba sa nangihina ako? Gusto ko laging mahiga. Ay, naku, Diyos ko. Tamad na tamad. Pero bukas, pipilitin natin lumabas. Sana maganda yung gising natin. And sa mga nararamdaman ito, naalala ko tuloy yung inay nun. Na yung sakit ng kanyang sikmura, yun nararamdaman ko ngayon. Siguro mas iba ng konti kasi iba naman yung sakit niya eh. Ay nako, Diyos ko. So, tuloy ang research ko, ay may nagbigay nga pala sa atin. Si Susan Yumang. Kapatid siya ng ating kaibigan sa Japan na si Lodeline. Yun, so mabait si Lodeline, mabait din siya. <laughs> Iisa sila. Dinala niya ako ngayong umaga. Wala pa kaming chatan-chatan nun ha. Hindi ko alam na nakikita niyo yung post ko. Pero tahimik lang siya, ganun na siya. Ganun siya umatake. Bigla na lang siyang darating, may dala siyang kung ano-ano. So actually, may mga dala pa siya sa akin ng mga vitamins before. Hindi ko pa natatapos. Itinigil ko muna ngayon kasi ang dami kong gamot iniinom. So eto, Sante Barley. Kasi may nagsuggest sa akin yung kaibigan ko na si Nanette, nagpaalala sa akin, oh, ano, yung ano, barley, ganyan. Oh, nga pala ka ako, ano. Kasi lagi akong binibigyan ni Susan. So sabi ko, bibili ako ngayon. Pero bago pa ako makabili, bago pa siya makontak, dumating na siya. <laughs> Ayun, so babanatan natin ito mamaya. Thank you, Susan. So yung sa kidney po natin, feel ko mababa because narinig ko lagi sa mga comments yung creatinine, hindi ko alam kung how to pronounce it. Sandali. Ayan. Creatinine. Ayan, so sa aking laboratory test, ang lumabas is, ipinadala ko dun sa aking kinontak na nutritionist, and then magkikita kami siguro bukas. Hindi ko alam kung magkano. Nutritionist, dietitian. Maraming salamat nga pala sa mga nagme-message sa akin sa Facebook na kung kailangan ko raw ng konti pang information, nakahanda silang tumulong kung anong mga mabubuting gawin para sa aking kidney. At yung iba nagbibigay naman ng tips sa pagkain. Actually, search ako ng search ng pagkain. Google search ako ng Google search. Ayun ang isang mahirap. Gaya nga nasabi ko kanina, di ba, ang saging maganda sa kidney, sa liver. And then, di ba maganda sa kidney? Mag-over potassium daw, pag mapalimit. And then kamatis, okay din sa liver, hindi naman maganda sa kidney. And then ano pa ba? Nuts, sunflower seeds, okay sa liver, hindi din naman ayos sa kidney. Ay, naku.
So, ang dami mga ganun-ganun. And more and more and more. Ayan. So, yung ating creatinine ay, ano po, 1.4. Ang normal ay 0.7 to 1.3. So, konting-konti lang. Lumampas lang ng konti. Ang mataas na sa ating liver function test. Ang ating triglycerides ay lower than normal. 146 tayo, 200 ang normal. Ang ating uric acid, medyo mataas ang konti, 9 something, ay 7.2 lang ang normal. Blood sugar natin, 114. Ang normal ay 70 to 115. So, pasok tayo sa banga. Pero gusto ko talagang lumakas. Binigyan nila ako ng neto, oh. Ito yung binigay sa akin ni Doc na gamot. Ayan na vitamins. Sabi ko kasi kailangan ko ng pampalakas. So, ito yung binigay niya sa atin. Ultima. So, syempre, search-search din tayo. Nakalagay dito Korean Panax Ginseng. Eh, nag-iba-iba ng konti, pero iba pa rin yung lakas na ibinigay sa akin ng liquid yung pumasok sa katawan ko sa loob ng 1 week. Gusto ko ganun, kaya lang syempre baka dito raw sa Pilipinas kasi, halimbawa eh, isang araw lang, tapos naka-private room ka, 2,000 yata ang private room, mga 10,000 na, mga 20,000 na yata agad pag isang bisita ng doktor, kasama mga gamot-gamot at mga exam-exam pang extra. Sabi ko, kahit dalhin natin mga test na, hindi, oh, mga ganun pa rin aabutin, 15 to 20,000. Ay, nako. Mahal magkasakit, kaya ingat tayong lahat. Jenny, oh. Ayan, so halos mapuputulan sila ng Globe. Tayo naman talaga nagbabayad ng Globe dito. So, 2,003 yung Globe. Tapos sa sukli, ibili mo ko ng mani na nilaga at saka cashew nuts na walang alat.
Tsaka
At saka baka makakabili pa ng kaunting ano, ang tawag dito, sunflower seeds.
sunflower seeds.
Oo.
Saan kaya makita, ama, ano?
Ay, sa ano rin? Sa bibilhan mo rin ng supermarket.
Palengke.
Halimbawa sa GE Mart. Sa ganun, ganun din.
City Mart.
Kasama ng mga ano yan, kasama ng mga bibili mong cashew nuts, magkakatabi na yung mga yan.
Sige.
Okay. Ayan. Okay. Ayun. Pray for me na sana'y gumaling tayo at malampasan natin ang pagsubok na ito. At sana may mga kapareho may mga sakit. Share kayo ng mga ganitong. Total, nabigyan ko na kayo ng mas malalim na background. Ay, ano tayo, sharing tayo ng mga kwento-kwento natin tungkol sa ating mga sakit. Sana isa lang, wag sabay-sabay. Baka hindi natin kayanin kapag... Kasi tetas ulit tayo after 1 month. So yung 15 mil na dinaanan natin, idadaan daw ulit tayo doon ng doktor. Sabi nga ng kaibigan ko, eh, may mga ilang doktor talaga na, ay, talagang uubusan pa ng kwarta. Pero, depende nga sa sinabi mo, depende sa iyong mga nararamdaman. Eh, kung talagang may panggastos ka, hindi go. Pero, syempre, iba pa rin yung isa lang yung ginagamot. Kasi yung nga, nagko-conflict-conflict nga ang mga pagkain. So, hanggang ngayon po ay nahihirapan pa rin tayo.
Isang linggo na tayong hindi nakakalabas dahil patuloy pa rin tayo nakakaramdam ng pain sa sikmura at panghihina. Sana naman ay mawala na ito kasi ngayon medyo nag-less na yung sa sikmura, hindi na masyado, pero yung bigat ng katawan, alam niyo yun. Yun ang ayoko, ang hirap baga. Walang pain na parang yung mga sakit talaga na nararamdaman mo, kundi yung alam niyo yun, yung iba yung sakit dun sa hirap. Alam niyo yun, sinasabi ko, yung hirap ng lagay. So, samahan niyo ako bukas. Pipilitin natin makalabas. Dadaan na rin tayo kay Padre Pio at sabay-sabay tayo magdasal. Magla-live din tayo maya't maya siguro para may update kayo. At makapagkwentuhan tayo kahit less yung ating mga vlogs. And yun. So sa pangkalahatan po, meron tayong sakit sa atay. Nadagdagan tayo ng sakit sa kidney. At malalaman pa sa susunod na test kung meron pa yung, nakakalimutan ko lagi itong isa, prostate. Ayun, so malalaman. 2 weeks na lang at tayo ano na ulit. And then yung pagpapakonfine, kung talaga di natin kaya, ay syempre kayo rin unang makakaalam. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato, saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you po sa inyong lahat.